Mga Kwentong Himala o Nakakamangha bilang 15. Naglalakad ako noon sa baybayin ng Pugaling, Southern Leyte, sa Maasin. At doon, como siya ay open air, water, ang daming mga lumalangoy na mga hindi nakikita, mga etheric form. At pagbakasyon na ng eskwela, ako na lang ang natitira sa napakalaking lugar na yon, sa Maasin. Ang ginagawa ko, pag naglalakad ako o nilalakad ko ang eskwelahan namin sa St. Joseph College hanggang pauwi ng lugar ng bandang Pugaling. At isang madaling araw, lumabas ako ng kabahayan na tinitirahan ko at pumunta ako sa karagatan. Nakita ko yung driver namin doon at may dala-dala siyang nakabalumbon na banig. Ang tanong ko sa kanya, ano yan? Ba't may dala kang banig? Matutulog ka ba o saan ka ba pupunta? Ang sagot niya sa akin, nanay ko to, namatay na. At dadalhin namin siya sa laot. At doon namin siya ihuhulog. So, nadiskubre ko na ang mga patay pala doon ay hindi lahat nililibing. Kasi nga naman, magastos ang magpalibing. At itong kostumbre o pag-uugali nila doon ay hindi naman ito nalantad sa taong bayan. Ayun na nga, ang mga patay pala nila ay dinadala nila sa laot ng Pugaling. Ngayon, sa lugar na yun ay may mga kinakatakutan. Basta yung mga tao doon sinasabi sa akin na huwag kang bababa ng Ibarra. Sabi ko, bakit? Basta, sabi ng mga tao.
Hanggang isang araw, sinubukan ko para alamin ko kung ano yung bawal o bakit pinagbabawalan ako doon. May nag-warning sa akin. Bay, sabi, huwag kang bababa dyan sa bandang yan ha, sabing ganun ng matatanda. Sabi ko, bakit po? Sabi naman nila, basta. So hindi ko pa rin nalaman ang katotohanan hanggang sa yung mga naging kaklase ko sa kolehiyo, pinagtatanong ko sila isa't isa. Ah, doon ka pala nakatira, sabi niya. Tama yung mga babala sa'yo. Mapapahama ka dun. Sabi ko, bakit? Tribo yung nakatira ron, tribo. Tribo ng, nako, ayaw ipasabi kung ano yun. Pero yun na nga, meron palang nangyayaring himala sa nasabing lugar na ayaw ipaalam sa taong bayan, gaya ng paglilibing nila o pagtapon ng mga bangkay nila sa laot. Ganon din ito. At may pinagkakatakutan kasi nagtatanong sila eh. Sabi, may nakita kang ungo. Yung ungo, sa kanila yan yung putol na ulo eh, o pugot na sinasabi. Hindi ko naman nakita. Minsan ako lang mag-isa dun sa palasyo eh. Wala naman akong ibang kasama dun. Minsan yung kusinera nandun. Pero wala naman ungo. Wala akong nakita eh. Pero yun ang isa sa pinagkakatakutan doon. So maaaring tawag eh urban legend lamang yun. Hindi ako nakakita ng aswang o ng mga maligno doon sa nasabing lugar na yon. Pero sa Maynila marami. Mas marami dito sa Maynila.